Saan ka pupunta?
Magha-harvest. <laughs> Doon sa aking farm.
<laughs> Samahan natin. Guys, nandito na tayo sa farm garden. <laughs> Pero pangalawang beses ko na to
Kuha tayo ng
sa vlog natin. Nung una, nung ako lang mag-isa.
Ano to, dito?
Ayan. Mahina yung paglaki ng mga pananim dito sa may ampalaya. Dumami na ang bunga. Yun. Sitaw. Yung kalabasa pala, yung bulaklak. Yan yung masarap idingding. Kukuha tayo niyan. UFO. Diyan yung playground para sa mga bata. Ayan. Gubat, nasa gubat tayo. Dito ang masarap magtrabaho kasi presko ang hangin. Tapos yung mga manok, mukhang gutom ah. Hindi pinakain ni Sherwin. Sino nagpapakain dito sa mga manok? Ha? Ah, si Jay. Jay, mukhang di mo pinakain yung mga manok mo. Nagutom.
Nakakita lang ng tao, lumalapit sila. <laughs> Ito yung blita.
Ihawin natin.
Ito. Masarap idingding.
Kung walang ano sa Pilipinas, yung tawag niyo dun? Dun sa dulo natin kunin para yang lang.
Yan. Yan. Huwag masyadong marami.
Hindi, tatlo lang. Pwede na to. Isa pa. Yung okra, oh, okra, okra pala. Ay, matigas na.
Mga maliliit ang kunin mo.
Pwede kaya. Ayan.
Yan yung lemongrass. Namatay yung lemongrass na kinuha ko nung nakaraang taon.
<laughs> Ulit tayo.
Kuha ulit tayo.
Huwag muna. Tadaan!
Yan guys. Mayroong isa dyan.
Tignan mo yung malaki. May ganyan ka?
Got you.
Okay na.
Tama na.
Ito yung palto.
Masira.
Di ah. Tinanggalan ko to last year. Sarap kaya ni.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on.
Pwede.
Ayan. Makati. Dan.
Yan. Yung mga bunga. May reserve na.
Tatlo, apat pala oh. 1, 2, 3, 4.
Yan na yung na-harvest ni Mareng Hera.
Yan. Tapos ito yung halo namin, mushroom. Dinengdeng guys. Tapos may prinito kami kahapon na isda. Yan yung sasahog namin. Right? Guys. Yung dinengdeng, ding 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 ding. Sarapan mo ah.
Oo naman.
Habang nagluluto si Mareng Hera, nagtratrabaho naman tayo dito. Maring Hera, Maring Hera. Oh la la.
Yummy.
Yummy.
Bako ano?
Saan yung sahog?
Tinanggal ko.
Yeah.
3 minutes pwede na.
Very good. Ano to? Tortang talong. Yun. Kainan na. Time check. 1:40. Maaga kami ngayon. Right? Yun yung salad. Tortang talong. Dinengdeng. Right? Yan. Umpisahan ko na. Maring Hera. Sugar, sugar. <laughs>